Ito ng ulan, lakas. Wala, kulit, lakas yung ulan ng tulit. Lo, sarap ng hangin. Lo, si Bulinggit, din lakas yung bulinggit na ulan. <laughs> Ang tagal.
Sige. Buwan.
Guys, ulan. Ulan na naman. Alagi-lagi na lang ang ulan. Bulinggit. Ay. Diyan sa loob. Yes, ulan na naman. Ha? Lolo. Uy, ano ba yan? Ba't pinahawakan mo? Ano ko? Ay! Naano kasi siya sa ulan, oh.
Ay, layas ah.
Natamaan.
Ah.
Kaya takot. Oh, sa libo. Ay, hangin. Lakas.
Sarap yan.
Eh, ano mo nga, lagay mo yung ano rito. Mabasa yung loob natin.
Para mga malamigan eh.
Ay, naku, mali talaga yung katwiran mo ba?
Huwag na eh.
Diyan ba, oh, iharang para hindi ma... Ay, tingnan mo, oh, basa na. Ano ka ba, oy? Basa na yung sahig.
Hindi naman yung panghangin.
Pwede ka naman magpahangin dyan. Eh, ito nga inaano ko, basa na. Tigas talaga ulo nito eh. Di ba, Pandoy? Di ba, Pandoy, may basa na naman dyan.
Ah, hindi na makakita yung mga...
Lo, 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 lo. Lo, lo. Tutulak mo. Mahulog ka doon.
Hindi nga siya makakita eh.
Gapareho na gid mag-ugali sa imong iring ba? Ah, dito Bulinggit. Para daw makakita ka ng ano, kalsada. Oh, tingnan mo.
Uli!
Bahala, sige. Sige talaga. Sige. Oh, sige.
Lamos na, sabi
Sige. Magtago man na siya sa motor. Oh, ano, ha? Takbo ka pala eh.
<laughs>
Ha? Pasaway ka talaga, pasaway. Oh. May mga laruan, oh. Lol, tagot na, panda, oh. Ano, panda? Panda, oh.
Saan ba galing yan?
Oh, natago. Pulinggit, pulinggit, ang sulit, sulit.
Baka yung mga
No. Di makalabas ang mga mingming na kasi maulan. Ito na yung tsinelas ko. Dari init kaayo sulod. <laughs> Ang laruan tatlo.
Walang kahoy ah.
Grabe ano. Lakas ng ulan.
Wala na nagbago na yung
Dahing mangga oh.
Wala
Wala.
Taba na yung ano. Tipo.
Bakit naman ganyan ang mukha mo? <laughs> Bakit ganyan ang mukha? Ano pa awa-awa effect yan ah.
Hindi ko na makita eh.
Gusto mo lumayas? Ha? Ay, di makalayas sa Pandoy.
Load ikaw? Ano ikaw? Eh, sulat na. Load lang.
Galing ah. Nag-sightseeing kayo dyan ah. Sa ulan. Wow, tingin Pandoy.
Ito.
Basa, Pandoy, basa. Ha? Ulan? Oh. Takot ka na pala sa tubig ngayon eh.
Ano?
Right.
Tumakbo ah.
Oh my gosh, kidlat.
Ito, ito.
Ulan.
Load lang. Diyan lang, load lang.
<laughs> Saan ikaw punta? Ha? Bawal na oh. Umuulan oh. Malakas oh, ulan. Hindi ka makatakbo no. Umuulan eh.
Ito yung pag.
Baha na po na sa baba no.
Kita ka na ng ulan.
Ay, kawawa naman yan.
Pandoy.
Kawawa talaga mukha yan. Ano ba kawawa naman eh? Ang tingin-tingin. <laughs> Ang kawawa ang mukha. Na, tag-init pa man, nganong gaulan-ulan man. Ay, may bagyo.
Pangit yung
Ha?
Init ang tao eh.
Panay tingin yung panda sa akin ah. Andoy! Andoy! <laughs> Babaha na naman yan sa baba. Ito ni sarado, dapat i-ano to no. Kaso wala na may matalian. Hindi na, ay! <laughs> Ayan ba, ipag ganun sana ito. Ay, ito, hila mo pa doon sa puno. Tali. Grabe yun.